Wow! Magic!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
So yun po mga katakbo, nakatapos na nga po tayo maligo. At yung gasolina, kalata namin kanina ni Kahaw na nakaw, hindi pala. Na kay Buddy Tubal pala. Dalawa kasi na galon na puno yon, yung asul at saka berde. So yung isa pala, yung itim, wala pala talaga ng laman yun. Yung berde na kina Buddy Tubal. So kalata nga namin na nanakaw, hindi pala. Nandun, nakatago pala kay Buddy Tubal. Nag-vlog din doon si Kahaw. Panoodin nyo sa vlog ni Kahaw. So gagawin naman natin ngayon mga katakbo. Siyempre magluluto tayo, no. Ito yung mga ingredients natin. Ito po yung bawang, sibuyas. Nandito ang ating carrots at sayote. Ito yung pansit na sariwa natin. Tapos ito yung kawali natin. Kaya mag-i-start na tayo. Yan, at bubuksan muna natin ang gasol. Painitin lang natin yung kawali. Tapos ito yung mantika natin. Diyan po si Carmina, siya po yung nagayat ng mga ingredients po na yan. Pumunta nga tayo dun sa mother boat. Nakakalata natin ay walang nagpunta doon sa bangka. Nandun na pala si Kahaw na abutan ko, nandun na. Nililimas niya na yung bangkang malaki. Tapos yung gasolina, yun nga, tinaas na namin ni Kahaw. Ayan o. Uy, painitin lang natin. Alright, yan na mga katakbo, usok na yung kawali. Mainit na po yan, ihulog na natin ito mantika. Yan. Initin-initin lang natin. Uy! Ah, init. Okay. Ayun na, kulo-kulo na siya. Tapos ito po yung sibuyas at bawang. Hulog na natin yung bawang. Nahinaan natin at para hindi masunog yung bawang. And then, hulog natin ang sibuyas.
Ito naman po yung pangkaraniwan na po na luto. Siguro naman po ay nakakapagluto rin po kayo ng ganito. Yung sariwa na pansit, napakasarap po kasi paborito ko po itong ulam.
Kasi man tubig.
So alisin lang natin itong tubig. Ito po yung sayote po natin sa carrots. Yan, na-drain na po natin. Ito po yung sayote at carrots. So ihulog na natin dito sa ginisa nating bawang at sibuyas. So hulog na rin natin itong gulay natin. Oh. Ang videographer ngayon natin ay si Carmina. Uy! Gisa lang natin yan. So yun, palambot-lambutin lang natin ang mga katakbo. Minsan kasi mga katakbo, dapat talaga mga katakbo, ako yung tigaluto doon sa motherboard. So yun nga, sinama si Matepo ng ating idol Japer Sniper. Kaya siya yung naging tigaluto na doon sa motherboat. Tapos yun yung content niya na nga doon sa bangka. Ako naman, yung pinaka-content ko, yung mga kaganapan namin doon sa motherboat yan, pagdadating ang ating idol Japer Sniper. Minsan hindi na rin natin nakukuha na ng mga video, yung mga pag nadating sila madaling araw, tayo tiga-pigil ng bangka, tiga-abot ng isda na mga huli nila. Yan, sina Lobster King, sina Buddy Tubal. Ayun yung gawain natin doon sa bangka. Tapos naglalagay tayo ng yelo doon sa isda. Basta kung saan kami asay ng ating idol Japer, yun doon lang kami. Yan.
Nakalimutan natin ang taba ng baboy. Ito yung ating repolyo. Maya-maya na natin gagayatin ang repolyo natin. Alright. Uy. Yan na. Ang pansit na sariwa natin. Ang bango. Alright. At ihulog na natin ang tubig. Yan. Yun.
Sige.
Dagdagan natin.
Tama na.
Yan. Kailangan natin kumulo yan. May nakalimutan tayo. Siyempre ang Datu Puti. Lagyan natin ng Datu Puti. Soy sauce. Sariwa na pansit. Haluin lang natin. Yan, okay na po yan, toyo. Alright. Papakuluin na lang natin yan. Ito po yung daing na galunggong, oh. Ito po siya. Binili natin kanina sa bayan. Tapos ito yung pansit na sariwa. Ihuhulog na natin. Ayan. Pirito natin mamaya yan. Yung daing. So, haluin natin siya. Pansit na sariwa. Malasang malasa na to.
Wow, sarap. Ano yung daing. Pipirito naman natin dito sa kabila. Tapos, huhuli natin itong repolyo. Wow, ito lang yung repolyo. Okay na to. Ito yung ulam natin ngayong gabi. Painitin na rin natin mga katakbo, no? Itong isang kawali para ipirito natin itong daing na galunggong. So si Carmina pinapunta ko doon sa tindahan. Pabilihin lang natin ng chicharon. Lalagyan natin ng chicharon yan. Meron doon chicharon yung tag sa 10. Yan, at nandito na si Carmina. Ito yung chicharon, no? Feli's Special Chicharon. Yan, shout out sa Tita Peli. Mag-ingat lagi po kayo dyan sa London. At sa mga silent viewers, thank you so much sa suporta po sa aking YouTube channel. At syempre, sa Team USA, maraming maraming salamat sa Team Pula, sa Team Fanatics. Maraming maraming salamat po. Shout out kay Kuya Jess, kay Kuya Gado, sa mga sulit natin dyan, yan, sa mga sulit na takbo. Maraming maraming salamat po sa mga OFW. Maraming maraming salamat po rin sa suporta to all around the world. Mag-iingat lagi po kayo lagi dyan. Ito po, lagyan na natin ng chicharon.
Ano yan? Ay, kung matigas yung pansit pang yan.
Ha?
Matigas pa yan.
Maya-maya pala matigas-tigas pa yung pansit. Yan, matay. Alright. Yan, at mainit na itong kawali. Pirito na natin itong daing na galunggong.
Masarap maraming sabaw ang pansit.
Oh! Hinaan natin. Sobrang lakas. Aray ko. Sakit si Baltik. Alright. Ito yung repolyo. Nagayat na rin. Oh.
Sunod ang iano natin dyan ay itong repolyo. Pero pahugasan muna natin bago ihuli natin itong chicharon. Yan natin, tingnan natin. At baliktarin na natin itong ating biklad na galunggong. Sariwa po kasi ito. Pinabiklad na lang namin dun sa bayan. Tapos tinimplahan namin dito. Uy! Nadudurog, nadudurog.
Ayos ng lasa.
Oh, ha?
Ayos ng lasa, palalambutin mo na ang gulay. Ang pansit.
Okay na sa lasa. Okay na sa lasa daw. Palambutin lang natin yung pansit. After na lumambot yung pansit, yung repolyo naman ang ilalagay natin bago ihuli natin itong chicharon. Ito yung pinaka-toppings niya. So yun po mga katakbo, no? At malambot na yung pansit. Siyempre hulog na natin itong repolyo. Alright. Siyempre, ito yung pinaka-toppings natin, yung chicharon. O, di ba? Yan siya. O. Okay na. Yan.
Okay na, okay na yan.
Alright, okay na. Luto na siya. Tapos, ito na lang ang pirito. Pa tayong lagay ng pirito. Ang daing na masarap na sariwa na galunggong. Ito. So, tikman na natin. Yan, at kumuha tayo, titikman natin. Sarap. Yan po yung electric fan namin, no? Kaya maingay. Malasang malasa siya.
Sige na.
Sarap. Sarap. Wala ako nagtimpla. Lasa na. Sarap na. Ah. Yan siya. Diba? Pang restaurant yan. Sareho. Hapok lang yung repolyo. Sarap. Yung galunggong, okay na natin. Okay na siya. Last na to.
Okay na siya. Alright, at kumakain ng dalawang bulilit.
Kabulilit!
<laughs> Shout out sa Lola Peli.
Shout out!
Shout out! Haba!
Mama!
Kain, kain mo. Sabi mo, Lola Peli kain, Lola.
Kaya po kayo, Peli!
No!
Ano, sarap. Luto ng papa.
Apa!
Yes!
Oh, pansit na.
Dito mo muna ilagay.
Yan oh, dalawa nakain.
Rap.
Di ba malaki binili ng mama? Ba't naging maliit?
Maliit lang yan yung galunggong pinabitlat. Kain na, kain na kayong dalawa. Bilis, kain na. Ubos.
Si Futoy.
So yun at mag-i-start na tayong kumain na. Ito yung niluto natin. Tapos ito po yung daing na galunggong. Uy, may manok pa. Mag-i-start na po tayong kumain. Ang Charmina. Mga bata po, pinauna na natin kumain. Okay natin po. Kanina nakakain na rin ako nito, gulay, sarap eh. Tsaka pansit. Paborito ko po yung pansit na sariwa. Tapos, kain na po.
Mama, ano mo ang
Medyo malakas yung hagong na electric fan.
Kain na tubig, hindi ko nakainom.
Alright, at nakatapos na tayong kumain. At iinom muna tayo. Busog, thank you Lord. Yan, maraming maraming salamat sa suporta. Siyempre, sa mga hindi po nag-i-skip ng ads, thank you so much. Sa mga silent viewers, maraming maraming salamat sa Team USA, sa Team Fanatics, Team USA, sa Team Pula. Yan, God bless sa inyo lahat. Sa overseas Filipino workers around the world, shout out sa inyo lahat. Magkita-kita tayo sa next vlog. Bye-bye. I love you all.